Mawmaw, anak ni Minggay. Nagkasipon yung mga kapatid, namatay. Ayan o, nagkasipon. Inampon ng kapitbahay. Akala nila kanila na. Pero bumabalik dito yan, oh. Oh. Ayan, oh, may nakitang ipis, oh. Ayan, oh. Nakitang ipis. Kaya pinapanood niya, oh. Ano kaya ang gagawin niyan? Anong gagawin mo dyan, Mawmaw?
Kakainin niya yan.
Huwag mong kakainin ng ipis. Ayan, oh. Yun yung ipis, ayun. Yun, kita niyo yung ipis. Yan, oh, ipis, oh. Oh, yan si Mawmaw, oh. Pinapanood niya, oh. Mamaya, alis na naman yan. Yan. Babalik at babalik dito, pinanganak yan, eh. Wala na, pati nanay niya, wala na, namatay, gawa na sipon. Ayun na.
Ayun na, ayun na.
Ano, pinupunta niya yung ipis, oh. <laughs> Ayan na. Ang kakainin niya na. <laughs> Yun. Pinapanood lang niya, oh. Yun. Putol ang buntot niyan.
Si Minggay, ano yun, namatay.
Mawmaw, pare ni. Mau. Dali.
Si Mawmaw namatay yan kila Ate Len.
Yan. Oh, yun, nilaro na. <laughs> Oh, yun, yun, oh. Nilalaro lang yan, oh. Oh. Ano?
Oh, di na
Yun, oh, yun. <laughs> Ano, wala pong salamat sa inyong lahat. Meron naman na kayong bibidyoan, oh. Ayan, oh. Subscribes.